Magandang gabi mga kaibigan, it's me, Teacher Kevin P H, and we are back with another video. So magre-react lang tayo dito kasi pakalat na ng pakalat at lalo silang nagkakalat mga kaibigan. Yung tinatawag nating mga techtomer, yung tinatawag nating mga boy format. Kalat na kalat to eh, no? Only mga kapwa nating technician ang makaka-relate dito. Pero usapang paano na kukulangan or mas naibaba, naibababa ang value ng repair industry, computer repair or printer repair industry dahil sa mga techtomer o dahil sa mga boy format. Well, most of these boy format, wala akong sinisisi mga kaibigan na. Hindi ko sinasabi na um, we're not mentioning names here. Okay? Gusto ko lang mag-react din dito. Wala namang problema sa pagiging isang boy format. After all, sa pagiging isang computer technician, that's the first thing na kailangan matutunan. 'Di ba? In terms of repair na, no? Um, aside lang sa mga computer parts, iba pang mga basics na kailangan natin malaman. That's the number one thing na tinuturo kapag ka nag-schooling tayo about computer repair, no? That's the easiest, one of the easiest, most basic fix na pwede nating gawin bilang mga technician, yung pagfo-format, pagre-reinstall ng operating system, pag-install ng mga applications. So, ang nagiging problema kasi mga kaibigan, apektado na yung mga merong shop, merong mga official business permits, merong uh, binabayaran na buwis, mapa B I R man down to barangay, municipal, no? Apektado yung mga yon. It's because nakakakuha ng mga clients, yung mga techtomers, yung mga boy format, dahil sa eskema nila na or dahil sa uh, presyohan nila na bagsak presyo. For example, mga kaibigan, kung merong magpapara-install sa'yo ng operating system at sinisingil ka ng one fifty or three hundred, parang ang unfair naman yon sa atin. No, most of the techtomers, believe me, most of the techtomers, rumaraket-raket lang din. No, wala pang business permit or whatsoever. Well, let me tell you, pumatas kayo. Dapat mag-permit din kayo, mga kaibigan. Walang ano doon, walang problema. Obligasyon natin lahat to. Mag-permit din kayo. So, ang nangyayari dyan, nakakakuha sila ng mga clients, no? O for example, worst case scenario, Galing sa akin yung isang client, I've given the best uh, O S installation, clean O S installation with, with files backup pa kung gusto niya, um, software applications with license key or activated pa, mga kaibigan. For example, siningil ko siya ng seven hundred pesos. Then the next time pumunta siya, Tech Tomer or, uh, Boy Format yung napuntahan niya, siningil lang niya ng two fifty, one fifty, three hundred pesos. Tapos na ako dun. Ako na yung talo dun, mga kaibigan. Oh, mura lang naman pala sa kanya. Pero thank God kasi dahil sa pagkakaroon natin ng kompletong papel, pagkakaroon natin ng resibo, marami rin tayong mga clients, especially na yung mga nasa government. Pero apektado tayo dito. Yes, hindi tayo nagbibiroan dito, mga kaibigan. So kung isa ka mang boy format or Tech Tomer, walang problema dyan, kaibigan. Pero make sure lang din na kahit papano, wag naman sa super bagsak presyong singil. Kasi mas lalo mong binababa yung value, kalidad ng, uh, uh, repair industry. Kahit papano naman, pumatas ka. Mag-inquire din naman kayo. Okay? Iba ang usapang overpriced, iba naman ang usapang super low price. Dapat makaramdam din naman tayo. No? Format kasi, wala namang nilalabas talaga na, na taripa. Magkakaiba naman kasi yung mga technician, mga kaibigan. Merong mga technician na, katulad ko, I am the technician. Ako rin ang may-ari ng business. So price depends on me. No? And we only give justifiable prices. Depende lang naman sa kung ano yung problema ng isang laptop. And depende kung gaano kahirap gawin yung problema. Okay? Uh, meron din namang mga technician na arawan. I do not know kung may nakukuha rin silang commissions per repair. Sa mga technician na merong boss na, na, na kung saan nagtatrabaho sila bilang mga technician. You know? Pero yung iba na for example nagsisimula pa format-format, huwag nyo naman pong babaan masyado yung singil. Kasi apektado tayong lahat dyan. Alright? Wala pa tayong pinapasaringan dito. Pero yun lang sasabi ko, mas bumababa yung kalidad ng repair at mas apektado yung mga taxpayers kumpara sa mga pa, pa sideline lang din. Ganon sa business eh. Pero ang hirap dun, makikompete ka sa isang technician na walang permit, panalo siya doon kahit bagsak presyo, bagsak presyo siya. No? Pero how about us? Buti sa atin, sarili pa ta natin tong stall. Hindi pa tayo nagrerenta. Pero how about yung mga technician na nagrerenta? So make sure na huwag masyadong babaan, huwag masyadong babuyin yung presyohan pagdating sa computer repair. Yun lang mga kaibigan, and um, keep pushing. Laban lang po tayo.